Yo, ayan no, magandang hapon sa inyong lahat mga busing no, yan. Shout out Ma'am MomStop TV no, ayan. <laughs> Natawa ako sa video mo kasi no. <laughs> Ayan, yung pinakain mo sa tao na yon, hindi po yon kinakain dito sa amin ah. <laughs> Nako po, natakot ako bigla doon eh, sa amin dito hindi namin yan kinakain. Iwan ko may dito yan. Ito po. Dito po tayo ngayon sa bypass road. Yan. Iwan ko may dito yan, ipakita ko sa iyo mamaya kung may dito. Hanggang doon mamaya hanapan kita ng kana yon na parang tino-tino na sinasabi mo. Ito po yung tino-tino dito sa amin, no. Ito yung tunay na tino-tino, ma'am, no? Ma'am, MomStop TV. Yan, ito po. Yan, parang kamatis. Yan. Sandali ah. Kukunin ko ito mamaya. <laughs> Yan, ito po yung kanya. Yan. Ito marami oh. Yan. Ito, mga tino-tino po. Oh. Yan. O, di ba? Na kahit na hilaw pa, may laman po ito kahit na hilaw pa, no? Ay, sandali, maraming langgam. <laughs> Doon sa napistuhan ko kanina, may bahay po ng langgam. Yan oh, mga mamamatay na nakuha, no? Hinahanap ko yung kagaya nung tino-tino na sinabi mo na, ayun, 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 sandali. <laughs> Ay nako ma'am, stop. Kinabahan ako doon sa kasama mo na kumain noon eh. Ito oh. Yan. <laughs> Ito yung pinakain mo sa kanya oh. Ito parang balagon lang oh. Yan. <laughs> Hindi po yan. Ito po yung tino-tino oh. Yan, may puno na parang kamatis. Yan ito. Yan. Oh, di ba? <laughs> Ito po 'yun. <laughs> Ito yung bunga niya. Yan. <laughs> Ay nako, natawa ako bigla doon sa pinakita mo sa video mo na yon. Eh, pinakain mo pa sa kasama mo eh. Yan oh. Yan. <laughs> Ito marami oh. Nung sa ilalim ng mga lagas na. May mga laman po ito. Yan. Yan. <laughs> Yung manalagas na yan. <laughs> Ito. Yan. Ito marami po. Ito yung tino-tino. Yan. Ito ang tunay na tino-tino. Hindi yung kagaya nung kana yun, no? <laughs> Nung kagaya nung binigay mo sa kasama mo eh. <laughs> Natawa ko bigla eh. Natawa ko sa iyo. <laughs> Natawa na natakot kasi pinakain mo sa kasama mo yung nasa balagon na bunga na yon eh. Tapos nagdala ka pa. Ay nako ma'am. Baka kung nakakalason yun, nasira pa yung tiyan ng kaibigan mo. Yan. Kukuha tayo dito ng talbos ng kamote oh. Yan oh. O, di ba? Ang dami oh. Kukuha nga ako, sandali po ah. May screen bag ako doon eh. Sandali po. Yan, oh, di ba? May kamuti na ako. Ito, dami na to. Pero dagdagan ko konti. <laughs> May matataba kasi doon eh. Kaso napakaraming langgam. Yan. Ito. Yan, sandali po ah, kukuha tayo. <laughs> Napakaraming langgam kasi. Ay, natapaputulan na. Ayan. Ito po. <laughs> Ah, di ba? <laughs> Libre na to. <laughs> Libreng panglagay sa ulo ng bangus. Mamiya. Okay. Agoy ah. Putik. Paan pa pala? Nadala yung puno. <laughs> Ayan. O, di ba? Ayos na lang. Ayan. <laughs> O, di ba? May kamuti na ako. Pero doon tayo dadaan. Titingin tayo kung may mga kangkong, no? Masarap to mamaya yung kangkong nga adobuhin eh. Nagulan-ulan na kasi, no? Marami na po yung kangkong dito. Tingin tayo doon sa unahan, no? <laughs> Okay, sandali lang po mga busing ha. Wala kasi akong handle, no? Hindi rin ako nag-helmet. Eh, plano ko lang sana gumawa ng video dito, no? Na ipakita kay Mamam Stop TV na yung kinuha nila ay hindi po yung tino-tino, no? Hindi po namin yan kinakain. Nako po, delikado po yan. Wag na wag niyo pong kainin yung dinala niyo na yun sa bahay niyo. <laughs> Delikado yun, okay? So magandang hapon sa inyong lahat mga busing. Kita-kits na lang tayo doon sa unahan kukuha ng kangkong para adobo. Okay? Sandali lang po ah. Ayan. <laughs> Dito na po tayo sa kukunan ko ng kangkong. Ayan. Naararo na dito. Ayan. Pero sa kangkungan ito, doon sa kangkungan may kangkong pa rin. <laughs> Hindi pa nila naararo. Ayan. Ah, di ba? Ito yung kan. Yung ano ba yan? Yung may mga munggo dati. Ayan. O, di ba? Diyan no, mga kangkong. Kukuha lang ako diyan mga busing. Hindi ko na i-video ah. Yan, short video lang po ito. Para lang po yun makakuha ni Ma'am Stop TV na ito mga tino-tino oh. Ayan. Yan, ito yung mga tino-tino. <laughs> Nasa puno, hindi yung nasa balagon. Madami po yan dito, pero yung balagon wala. Yan, may nagpa-practice. Yan, kukuha muna ako mga busing ng kangkong. Sandali lang po ah. Yan, o di ba? May kangkong na ako. Pero dagdagan ko pa to doon sa unahan.
Ayan. So alam nyo ba kung bakit ako dito kumukuha na hindi na lang bumibili? <laughs> Kasi dito, alam ko, no? Alam na alam ko na malinis yung kangkong, di ba? Hindi gaya dyan sa mga palengke ngayon. <laughs> Hindi natin alam kung saan na nanggagaling yung mga kangkong nila ngayon, no? Dahil sa sobrang init, walang mga kangkong masyado. Mabihira yung kangkong, no? Kaya dito sigurado ko na malinis. Malinis pinanggalingan ng kangkong ko, okay? Ito, ang tataba, oh. Oh, di ba? Oh, ang tataba, oh. <laughs> Yan, manguha lang ako mga busing, ha. Sandali lang po, ah. Yan, dito na po ako. <laughs> Dami, oh. Oh yeah. Sana. Ayan. <laughs> Ayan, oh. Salamat sa inyong lahat mga busing. Ayan, Ma'am Stop TV, no. Ayan. Dahil sa iyo nakagawa ko ng video, no, dahil sa concern ko sa iyo. <coughs> Hindi ko naman gusto na mapahamak ka, no, dahil sa mali mong ano yan, mali mong pagkakaala, akala, no, akala na yon ay tino-tino, baka mapahamak pa kayo, no. Kaya titatama natin yung mali na yan. Ayan, kahit na may init, at least, no, at least kasi <laughs> nakakuha pa ako ng pangulam ko, yo. Yan, no, masustansyang ulam pa yan, di ba? Nakagawa na ako ng video para sa iyo, Ma'am Stop. Nakakuha pa ako ng pangulam ko talaga, no, sa amin ni Mama. Ayan, adubuhin ko yan. Ayan, so maraming salamat sa inyong lahat, Ma'am Stop TV, shout out. Ingat po. <laughs> Huwag basta-basta kumain ng mga ano-ano, no. I-research nyo muna. Or kung kilala mo talaga, makikita mo yan na nasa puno, hindi balagon, no? Hindi balagon. Nasa puno po yan na parang kamatis. Yan, ito. Putulin ko, ah. Ito. Yan. Yan, ito po. Ito yung tino-tino. Yan, oh. Yan. Ito yung tunay na tino-tino. <laughs> Hindi yung nasa balagon na yon. Yan, pinutol ko ito sa puno. Tandaan nyo, may puno po yung tino-tino. Ah, may puno. Hindi yung nasa balagon. Okay? So, gandang hapon sa inyong lahat at maraming salamat sa inyong lahat pagsama sa akin, Mamam Stops TV. No, ayan, shout out. Gandang hapon at maraming salamat. Love you all. Bye-bye. Puwi na po ako mga busing. <laughs> Asis Lai. Shout out. <laughs>
The next day.
Ayan o. <laughs> Dito kami ngayon, no. Uy, kanlaon, no. Sana, ito, kanlaon, no. Yan. <laughs> Tapos sila Macy sa likod ko. Yan. Na sila. Ayan, idugtong ko na lang ito sa kahapon ko na vlog, no. <laughs> Yan. Ayun ko, Fern. Ayan, shout out sa iyo, no. Ang mga, ayan po mga busing, no, yung mga kwan, yung mga kasama nating below 1K. Tuwing makikita ko sila, ano, or makikita ko bawat isa sa kanila, ipopost ko po sa kwan, no, Sa community ko, no? Ipopost ko para makita nyo, no? Suportahan na lang po tayo mga busing, ah. Tayo-tayo na lang din naman eh. Okay? Ipopost ko na lang dyan ang mga below 1K, no, na mga nag-subscribe sa akin. Ayan. Para makaakyat na din sila, no? Tulong-tulong na lang po mga busing, ah. Yan na lang po yung gawin natin, no? Yan na lang din naman talaga yung ginagawa natin, no? Tulong-tulong, di ba? Yan. Nag-walking kami dito. <laughs> Ayan, so good morning sa inyong lahat mga busing, no? At idugtong ko na lang ito, short video lang. Yan, dito na yung sea breeze. Yan. Dun sa baba. Si Tabaan doon. <laughs> Madaanan natin yung mamaya pabalik. Ay, hindi nyo na siguro kita. Hanggang dito lang tayo eh. Hanggang dyan lang sa dulo. Yan. <laughs> Good morning. Pabalas-balas na dia. <laughs> Sila tatay, oh. Shout out. <laughs> Yan. O, di ba? Sea breeze dyan sa baba. Dito na tayo sa dead end. Yan. Idugtong ko na lang to sa kahapon na video ko na kay Kwan, kay Ma'am Stop TV. <laughs> Ayan. Ha, huwag nyo kainin yung kinuha nyo na yun, ah. <laughs> Delikado po yun eh. Baka nakakalason pa yung nakuha mo na yun. <laughs> Ay nako, iwan ko sa iyo. <laughs> May live na ako dyan, may na-post na ako dyan about sa kwan eh. Sa tino-tino na yan eh. Ayan, so hanggang dito na lang po mga busing, no. Ha, pagod. Sobrang layo namin eh. Sa dati naming binabaan, nag-advance pa kami mga 600 meters bago kami bumaba, bago kami maglakad papunta dito. Sila Inday Joy doon pa. Yan. Bye bye. I love you all mga busing. Dito na ako sa Red Mountain ito. Red Mountain. <laughs> Oh. Oh. Pulang mga bato. Yan na sila. Oh, di ba? Oh. Yan, bye bye po. Si CJ dinala ko ulit to. Anak ng kaibigan ko. Bye bye. Love you all.